Dennis P O V. Three weeks ago. Class, I'm sorry. Gulat kaming lahat habang nagsasalita si Teacher Yuko. Siya ang advisor namin at ang pinakamalapit sa aming lahat. Sa lahat ng mga teachers, siya lang ang tanging nakakaintindi sa amin. Siya ang nagtsatsaga para piliting ituwid ang mga sira naming landas. Kami ang Class three C. Ang klase na ayaw pasukan ng mga teachers. Sa kadahilanan ng wala naman kaming pake sa mga tinuturo nila. Basta pumapasok kami dahil kailangan. Puya, mayayaman, maaarte, mga basagulero at ang mga talunan ang mga nakakasama ko. Kakalipat ko lang kasi ngayong school year sa klase na to. Lumipat ang, lumipas ang mga araw na sobrang saya na ni hindi ko nga namalayan na ilang buwan na lang magiging senior na kami. Tahimik pa rin ang lahat. Hinihintay pa rin ang mga susunod na sasabihin ni Teacher Yuko. Magre-resign na ako, sabi ni Teacher Yuko habang nakayuko at nakahawak ang dalawang kamay sa magkabilang dulo ng teacher's table. Magpapakasal na ako next week. Sorry kung ngayon ko lang sinabi to. Sorry kung naglihim ako. Katahimikan pa rin ang nangingibabaw sa apat na sulok ng classroom namin. Ni hindi namin alam kung malulungkot ba kami o magiging masaya para sa pinakamamahal naming teacher. Ano ba dapat ang maramdaman namin ngayon? After five days, patay na raw si Teacher Yuko. Oo nga, nabalitaan ko rin. Totoo ba yun? Nakita yung bangkay niya sa banyo, sa bathtub, bathtub mismo. Nagpakamatay at puno daw ng dugo ang tubig. Mayroon ding picture sa dyaryo na may nakasulat na liar sa pader ng banyo ni Teacher Yuko. Oo, nakita ko nga yun. At gamit daw sa pagsulat ay ang dugo mismo ni teacher. Sabi ng mga pulis, suicide daw ang nangyari. Bakit naman gagawin yun ni Teacher Yuko? Baka ayaw nang magpakasal ng fiancé niya. Kawawa naman.
Kanina ko pa narinig ang mga kumakalat na balita na patay na raw si Teacher Yuko. Totoo ba? Baka chismis lang to. Tama, baka nga chismis lang. Marami na rin kumalat na chismis tungkol kay Teacher Yuko. Pero kahit isa doon wala kami pinaniniwalaan. Dahil kilala namin si Teacher Yuko. Imposible na magagawa niya ang mga bagay na yon. At nakausap ko pa si Teacher Yuko noong isang araw. Martes ata yun. Last Tuesday. Teacher Yuko, ba't ka napadalaw, Denise? Inabot ko ang box na hugis puso at binigay kay Teacher Yuko. Ginawa po ito ng klase namin, letters and stuff. Masaya po kami para sa inyo. Dahan-dahan binuksan ni Teacher Yuko ang box at kinuha isa-isa ang mga sulat pati na rin ang mga litrato namin. Tumula, tumulo ang mga luha niya habang tinitignan ito. Sinarado niya ang box at niyakap ako. Tara, tuloy ka sa loob, Denise. Pupunta muna ako sa kwarto para itago ah. Para itago ito ah. Salamat talaga. Dito ka muna. Opo, ma'am. Pumasok ako sa munting sala ng apartment ni Teacher Yuko. At na agad naming na naagaw ng atensyon ko ng isang puting pan panyo na nasa lapag at mukha bang nalaglag lamang, nakaburda sa panyo. Tatlong itim na paru-paro na tila ba'y lumilipad. Nasa kanang gilid lang ito ng panyo at pitong pinong-pinong nakaburda ito. Kinuha ko ito at tinignang mabuti. Ang ganda. Hindi pa ako nakontento, nilapit ko ang ilong ko at inamoy ang panyo. Amoy, amoy lalaki? Isang matapang na pabango ng lalaki. Inisip ko lang na baka ang may-ari ng panyo ay ang mapapangasawa ni Teacher Yuko. Nilapag ko na lang ang panyo sa lamesa nang may napansin ulit ako. Hindi lang ako ang tao rito. Malakas ang pakiramdam ko na may nagmamatyag sa akin. May mga matang nakadikit sa akin. Nilibot ang mga mata ng mga mata ko ang paligid. Ngunit wala naman akong nakita. Yung amoy, amoy lalaki dito sa sala. Ang amoy ng panyo. Dumikit lang ba sa ilong ko o mayroon talagang akong kasama ngayon? Malakas talaga ang pakiramdam ko.
Na hindi na ako nag-iisa rito. Lilingon na dapat ako nang biglang lumitaw si Teacher Yuko sa harapan ko. Nakabalik na pala siya, pero may kakaiba sa ekspresyon ng mukha niya. Parang nag-aalala. Parang may bumabagabag sa kanya. At parang takot na takot sa akin. Pero hindi ko na pinansin yun dahil masaya si Teacher Yuko. Yun ang tandaan mo, Denise. Ngumiti na lang si Teacher Yuko sa akin at sinabing, Gabi na pala, Denise. Baka hinahanap ka na ng mama mo. Ah, opo. Nagpaalam na ako sa kanya. At habang naglalakad ay muli akong lumingon sa apartment ni Teacher Yuko. Napatigil ako ng sandali nang may nakita akong dalawang anino sa mismong salamin ng bintana ng sala. Para bang nag-uusap. Ay hindi, nagtatalo. Pero muli, hindi ko na pinansin yun. Hindi naman siguro, diba? Kaya dumiretso na ako ng, lak, ng lakad, lakad pa uwi. Guys! Tumayo sa harapan si Nicole, ang class president namin. Isa siya sa mga naging mabait sa akin noong kakalipat ko pa lamang dito sa klase nila. Isa siya sa pinaka, kaka, pinagkakatiwalaan ko. Natuon ang atensyon ng buong klase sa kanya. Ang iba na malayo ang iniisip ay nakabalik na sa real, realidad katulad ko. Totoo bang patay na si, si Teacher Yuko? Bakas ang pagkalungkot sa boses ni Nicole. <clears throat> Ang mga kumakalat ng balita. Totoo ba yun? Tanong pa niya muli. Tumayo si Annie, ang best friend ko. Pumunta siya sa kanya tatayuan ni Nicole at ibinigay sa kanya ang isang dyaryo kung saan naglalaman ng mal- malalag- malagim na balita. Kung ganun, totoo pala. Umiyak na umiyak si Nicole sa dibdib ni Annie, pati rin ang iba sa amin ay umiyak na rin. Halos malukot na ang polo ni Annie sa pagkakahawak ni Nicole dito, ngunit patuloy pa rin siya sa pag-iyak. Ano ba kayo? Bakit kayo umiiyak? Sigaw ni Aliana, ang kaklase naming tomboy. Sinigaw niya iyon pero halata naman na malapit nang tumulo ang mga luha niya. At may nararamdaman akong kakaiba sa mga kilos niya, para bang kinakabahan siya.
Dapat tayong matuwa, pagpapatuloy niya. At bakit? Sa kanya na nakatuon ang pansin ng buong klase. Dahil wala na ang advisor natin. Pwede na tayong bumalik sa dati nating gawi. Malaya na tayo. Wala na si Teacher Yuko. Kinontrol niya tayo. Magiging masaya ulit tayo. Hindi ba maganda ang mga iyon? Pagpapatuloy ni Aliana. Malaya na tayo! Sigaw ni, sigaw ni Rain, ang pinakasiga sa kaklase. Nagsitayuan ng mga kaklase namin upang magdiwang. Kaunti lang kaming nanatiling nakaupo. Hindi ko alam na ganito pala kakitid ang mga utak ng kaklase namin. Namatayan kami ng advisor pero nakuha pa rin nilang magdiwang. Tinapon nila sa basurahan ang mga notebooks at libro namin sa subject ni Teacher Yuko at nagsigawan muli. Puro halakhakan dito, halakhakan doon. <laughs> Ni wala akong nararamdamang lungkot sa kanila. Sana man lang ginalang nila ang pagkamatay ni Teacher Yuko kahit hindi bilang teacher kundi kahit bilang tao. Nalipat lang naman ako dito dahil sa mga grades ko noong sophomore pa ako. Yung ibang matino sa klase na to. Wala akong idea kung bakit hindi to sila nailagay. Bakit kaya? Dahil alam ko dito, tinatapon ng lahat ng estudyante na sakit sa ulo, puro kalokohan ng alam, at ang mga walang pakialam sa mundo. Wala na ulit makakon- makakakontrol sa klase natin. Woo! Di pa rin natitigil ang sigawan at tawanan sa klase. Wala, wala na. Pakiramdam ko napapaligiran ako ng mga baliw. Lintik na teacher yan. At ngayon lang namatay yan. Buti naman naisipan niyang patayin ang sarili niya.
Gusto kong sumigaw, pagalitan at sumbatan sila, pero alam kong walang makikinig sa akin.
Sigaw ni Aliana. Huwag kayong ganyan.
Baka nga walang lumabas na boses sa bibig ko. Nakakatakot sila kapag nagalit.
Magsaya tayo sa pagkamatay ng teacher na yan. Mamaya ah, buong klase. Sigaw muli ni Rain. Na kinatuwa naman ng mga kaklase namin. Oo, magsaya! Sabay-sabay nilang sinabi. At saka nagpatuloy sa pagsabi ng mga masasakit na salita patungkol kay teacher. Bakit ganito sila? Dati naman, napakabait nila na akala mo mga tuta kapag kaharap si Teacher Yuko. Maganda lang kasi yung teacher na yun eh. Malaki pa yung boobs. Pansin nyo ba? Masarap titigan eh. At pagkatapos ay nagtawanan muli sila. <laughs>
Painosente lang naman ang teacher na yun eh. Plastic. Pati ang mga babae nakikisigaw na rin.
Yeah, I know, right? She's a bitch. Tinatago lang niya ang baho niya, pero hindi siya marunong magtago ng mabuti.
Anong nangyayari?
Ayan tuloy naamoy siya. Besides, napaka-annoying na sabi ni, ang, ni Amanda. Ang nagreyna-reynahan sa buong klase. Kulang na lang ay tawagin namin siyang Queen Amanda. Maganda kasi mayaman, nasa kanya na ang lahat. Anghel na nireject sa langit, nangibabaw muli ang tawanan. <laughs> Tama na please. Tinakpan ko na ang mga tenga ko, ngunit kahit anong gawin ko, boses pa rin nila ang nangingibabaw sa pandinig ko. Ang mga masasakit at masasamang salita. Bakit ngayon lang nila sinabi ang mga ito? Hindi ko alam na ganito pala talaga ang mga naiisip nila. Pakiramdam ko hindi ako kabilang sa klase na to. Habang nagkakagulo ang iba, lumapit sa akin si Angie. Denise, sumama ka sa akin. Bakit? Tanong ko sa kanya. May kailangan akong sabihin sa'yo. Tungkol saan? Tungkol sa pagkamatay ni Teacher Yuko. Sabi niya habang may kakaibang ngiti sa kanya, mga labi. Ngiti na nakapagpatayo ng mga balahibo ko. Anong nalalaman ni Angie tungkol sa kamatayan ni Teacher Yuko?